Dali. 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 Dali na. Dali. Lapit na, kumagat pa. Cigar, mga tangay. Ano? Kulay green talaga siya. Ito mas malaki. Ayan, hello mga katangay. Good morning. So, magpi-fishing na naman tayo. So, kumalma na dito sa amin mga katangay. Pagkatapos ng ilang <laughs> araw na amihan. Kaya magsasagwa na tayo. Ayan. Kaya magsasagwa na tayo mga katangay papunta ng spot. Yung sinasakyan natin yung bangka. Problema dito, may another butas na naman yung bangka na ito. Sa likod mga tangay, doon sa ilalim. Ito na yung butas niya. So, ang bilis na namang pumasok yung dagat sa bangka. Pero okay lang, may ano naman kami ginagamit na tabo. Ayan. Bantay-bantay lang ulit para hindi tayo malubog. So, on the way na kami sa spot. Kasama ko si Nining. Ayan. So, sumasama na lang si Nining para mag-video-video sa akin mga katangay. Para may pang-upload tayo sa Facebook. So, update ko kayo kapag ka nandun na tayo. Sobrang ganda ng panahon dito ngayon. Oh. Kalmado. Sana wag sumama hanggang sa makauwi kami. Ganito pa rin sana. At sana meron akong mapakagat na isda. Awa ng Diyos. So, update ko kayo mamaya mga katangay. Doon pag doon na sa spot. Bale, nandito na tayo mga katangay sa spot. At maghahagis agad tayo. Yung gamit nating lure, yung gamit ko rin nakaraan. Kulay green, 6 grams. Subukan natin dito maghagis. Ikutin lang natin to yung spot. Sana meron tayong mapakagat. Ilang araw ding amihan dito at ilang araw din mga tangay pangit talaga yung panahon. Pati yung pakiramdam mo pangit. <laughs> Nakaraan sumubok tayong mag-fishing sa ano, sa bahura. Kahit amihan. Buti meron tayong mga napakagat na magagandang isda. So awa ng Diyos dito yung spot na to, wala nang gaanong damo. Naubos na ng amihan. Sana meron tayong mapakagat dito. Kaso nga lang medyo negative tayo dito ngayon mga tangay dahil merong, hindi ko alam kung naglalambat ba to or namamana. <laughs> Merong naglalambat yata dito mga tangay. Yung sa may bahura natin ayun sa gilid, yung bangka. Pero hopefully meron tayong mapakagat. Ayun si Kuya oh. Subukan natin dito. Sa gilid. Ayun mga tangay, yung naglalambat ba yan o namamana? Hindi ko ba alam. Pero sana meron tayong mapakagat. <laughs> May kalaban tayo sa spot. Stop na muna ni. Kalmado mga tangay pero may mga gulong ng alon. Hagis.
Balik natin sa una-unahan. May mga gulong pala ng alon. Kahit kalma. Punuin niya na yung ano. Bilis dumami ng ano, tubig sa bangka. Bugbog na talaga yung bangka na to. Baka naman may gusto mag-sponsor dyan ng bangka na ganito. Walang alam mga tangay, parang 7K to 8K yata yung ano nito, ganitong bangka. Pero hindi ko sure. 7K to 8K nga yung presyo ng ganito pag bibili. Babaw na lang dito. Ikot-ikutin lang natin to mga tangay hanggang sa may mapakagat tayo. Posibleng walang isda dito. Subukan natin doon sa may mga maalon-alon konti. Bantay-bantayan lang natin. Hagis. Kuya, pahingin ulam. Baka may napana ka na. Dali. Dali na mga tangay. Ay, alam ko na yata to. Yun, dali. Honeycomb grouper mga tangay. Kayari din. <laughs> Kayari din ang pangsabaw. Ayos. Okay. Pliers ko kasi matigas pa. Ipapaayos ko pa yun mga tangay. Try kong ayusin kung maayos ko. Yun o, unang isda natin mga tangay. Honeycomb grouper. Hirapan tayong pumwesto. Oh, ang laki ng ano oh. Video mo yan oh. Magurok. Zoom mo, zoom mo. May gulong talaga mga tangay. Kailangan hindi kami nakabalagbag ng pwesto. Kung hindi, baka kahit kalma ay mapatuwad to yung bangka. Try natin ulit humagis. Kayari na tayo isang honeycomb grouper.
Naubos na yung ano dito. Yung damo. <laughs> Nakaraan, grabe karaming damo dito. Naubos na ng ano, amihan. Hagis. Dali. Ito magalaw. Dali. Magalaw na isda. Ay, honeycomb pa rin. Honeycomb grouper pa rin mga tangay. <laughs> Ayos, nakadalawa na. Ganda ng pagkasabit. Kala ko kanuping. Ito tayo, pangalawang isda. May gulong ng alon sa ispa. Hagis. Buti nga walang current mga tangay. Ngayon na sila oh, mga tunggaw talaga. Tunggaw mga tangay, naninibad ng ano, mga dilis. Sayang. Paalis-alis nga lang sila. Dali. Dali. Ay, napakagat na rin. Oh, lapu-lapu pa rin. <laughs> Honeycomb grouper pa rin. Grabe naman. Grabe yung alon dito, yung gulong ng alon. Pangatlo na to mga tangay. Honeycomb grouper pa rin. Bibigyan talaga tayo ng pansabaw. Ang lalaki ng alon. Buti na lang nakapaharap kami mga tangay. Uy, yun. Sayang, napakagat na sana yung tunggaw. Dali. Dali na. Tunggaw na to mga tangay. Tunggaw na to. Sigurado. Ay, hindi. Hanip pala ko, tunggaw na. Honeycomb pa rin. Aroy, harvest yata tayo ng honeycomb dito ah. Hala, laki ng alon. Ang lalaki na ng alon mga tangay <laughs> dito. Ako.
Uy, nakabitaw. Niyang kwan, iano mo ah. Sumabit mga tangay sa ano, bangka. Kabitaw na yata yung isda. At kasi nalaglag pa. Sagwan daw, yung sagwan ko. Ay, tanggal na. Bantay lang, bantay. Eh, sinabit niya na. Atas-atas mo ni. Ayun. Tatakbo ka pa. Hani ko mga tangay, muntik ba makabitaw? Ito lang, maganda yung pagka-hook sa kanya, oh, dalawang piraso. Puro sa bunganga niya. Akala ko yung tunggaw na. Na-unhook kasi yung kumagat na tunggaw. <laughs> Dito na kami sa kaalunan mga tangay. Lalaki ng gulong ng alon. Pasensya na, against the light yata tayo. Kasi nakaharap tayo sa anong araw. Honeycomb pa rin mga tangay, pang-apat na. Sugatan pa yung kamay ko. Hagis. Sayang yung tunggaw kanina. Nagaw ng ano, honeycomb grouper. Dali. Lapit na, kumagat pa. Yun, lapu-lapu. Lapu-lapu pa rin mga tangay, pero ano na siya, hindi na siya honeycomb. Red grouper na. <laughs> Puro lapo ang laman ng spot. Hagis ulit. Alalay niya. Lalaki ng alon kanina. Hagis. Subukan natin.
Strike lang. Dali. Dali. Ano to? Sigaras. Malakas eh. Sigaras nga. Good size. Oh, buti na lang. <laughs> Dito nalaglag. <laughs> Ayun na mga tangay yung sigaras. Nalaglag. <laughs> Na-unhook sa bangka na natanggal. Mabuti na lang talaga. Hagis ulit. <laughs> Hanip yan. Oh, malaki. Dumiretso agad siya mga tangay sa bangka. Hindi na ako pinahirapang magtanggal ng hooks. Dali naman. Ay, sayang. Sayang. Ayos. Kagat. Dali. Dali. Maliit. Maliit lang mga tangay. Red grouper. Release natin yun. Bye-bye. Maliit. Hagis ulit. Makapalitan ng malaki. Ano, yung mga naninibad na natunggaw dyan, oh. Parang kung saan yung area natin, doon tayo inaanuhan ng alon ah. Sinusundan. Dali. Ito na hook set natin. Baka sigaras. Kung makita mga tayo, mainit kasi sa harap natin. Sana malaki. O malaki nga, malaking sigaras. Ay. Dali. Cigar mga tangay. Ano? Kulay green talaga siya. Madulas lang to na isda eh. Ikot. Kala mo ah. Good size. Yun. Padalawang sigaras na tayo. Agis.
Sila nga, pagdigi. Pagdigi kita, dala yung luto. Dali. Ah, ito. Malakas-lakas. Ala, sinabit. Ayan na. Malakas-lakas na magalaw-galaw. Good size to mga tangay. Baka malaking honeycomb. Baka honeycomb pa rin to. Oh, sabi ko na eh. Malaking honeycomb pa rin talaga. Ito mas malaki. Isa sa mga kaninang nahuli ko. Dali. Malaki siya oh. Karamihan honeycomb yung nahuli natin. Pangwalo na yata ito mga tangay na isda. Ayan. Dali. Ayos. Palubog-lubog lang natin mga tangay. May gulong pa rin dito oh. Grabe. Lahat talaga ng area ng spot na to mayroong gumugulong na alon. Pabigla-bigla. Dali. Uy. Malakas. Yan ah. Wow! Unlock! Oh, unlock. Nakahuli na ko ito dati mga tangay pero bago lang ulit ngayon. <laughs> Bangkilan. Nakahabol pa. Sarap tong sabawan mga tangay oh. Mataba. Akala ko honeycomb na naman. Oh, iniihan pa ako. Nakadali tayo bangkilan mga tangay. Ano? Habol pa. Yun oh. Diyan ka. Bangkilan. Tanggalin muna natin to yung ano. Yung... So, ayan mga tangay. So, mag-uwi na tayo. Nakasyam din tayo na isda mga tangay sa spot na to. Kahit saglit pa lang tayo dito. Wala yata tayong isang oras mga tangay nag-casting-casting. Sobrang init na kasi at sakto na rin yan sa pang-ulam. So, sinining na yung naghahagis-hagis. Habang ako mga tangay, nagsasagwan ako pa uwi. So, ipakita ko na lang sa inyo yung mga nahuli kong isda pag nakauwi na kami ng bahay. Update ko kayo mamaya mga katangay.
Bale, mga tangay, nakauwi na kami ni Nining. At ito yung mga nahuli namin na isda. Yung mga nahuli ko pala, mga tangay, na isda kasi ako lang yung namingwit. Si Nining naga-video lang sa atin. So, ito yung hani ko, mga tangay, nakalimang piraso tayo. Tapos dalawang sigaras, isang bangkilan, tsaka isang red grouper. So, nakasyam din tayo na piraso. Ayan. Bale, nakabawi-bawi din tayo sa mga dating fishing adventure natin na wala tayong halos mahuli. Ang daming isda dito, nalilibad yung mga talakitok ko. So hanggang dito na lang muna, mga katangay, yung ano natin, video. Hanggang sa susunod na fishing adventure na naman natin. So ipapaksiw namin to yung mga nahuli ko na isda. Bye-bye!